Magandang hapon sa lahat, narito ang 2PM Draw Araw ng Martes, December 19, 2023 Para sa 2D Lotto 11, 20 in exact order Para sa 3D Lotto 8, 2, 0 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.